Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay February 21, 2025 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor na bagyo or low pressure area na maaaring makaapekto dito sa ating area of responsibility, ngunit malaking bahagi pa rin ng ating bansa ang nakakaranas ng mga pag-ulan na dulot ng shear line at ng amihan, kung saan meron pa rin po tayong mararanasan ng mga moderate to heavy at kung minsan ay mga intense na mga pag-ulan dito sa Southern Luzon, Visayas, maging sa ilang bahagi pa ng Mindanao. So patuloy pong pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan sa banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, magiging maulap din po yung kalangitan na may mga kasamang pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern Luzon, maging dito sa may silangang bahagi ng Central Luzon, dito sa Metro Manila at maging sa mga karatig na lugar nito, dulot naman po ng amihan. At nakikita natin in the next 2 to 3 days, ito pong amihan at ang shear line ay patuloy pa rin magdudulot ng mga pag-ulan, lalong-lalo na dito sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas, maging sa ilang bahagi pa ng Mindanao. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, maulap na kalangitan at meron pa rin tayong mga mararanasan na moderate to heavy na mga pag-ulan dito sa bahagi ng Bicol Region, Mimaropa at Quezon, dulot po yan ng shear line. Samantala, magiging makulimlim din yung panahon at na may mga kasamang pag-ulan dito sa bahagi ng Metro Manila, sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, maging sa area din ng Quezon, ng Aurora at nalalabing bahagi pa ng Calabarzon, dulot naman po ito ng amihan. So kapag po tayo lalabas, huwag natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan nito. Samantala sa bahagi naman ng Ilocos Region at nalalabing bahagi pa ng Central Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Meron tayong mararanasan lamang na isolated na mga mahinang pag-ulan or pag-ambon na dulot pa rin ng amihan. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 23 to 30 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ang buong bahagi ng Visayas maging ang area din ng Palawan, Northern Mindanao, Caraga, Zamboanga Peninsula, maging ang bahagi din ng Davao Oriental ay makakaranas din po ng maulap na kalangitan at ng mga pag-ulan. Ito po mga pag-ulan nito ay mga moderate to heavy at kung minsan ay mga intense na mga pag-ulan, lalong-lalo na dito sa area ng Eastern Visayas at Caraga, dulot po ito ng shear line. So muli po, patuloy na pag-iingat para sa ating mga kababayan sa banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, magiging maulap din yung kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, dulot naman po ito ng easterlies. At sa nalalabing bahagi ng Mindanao ay meron pa rin tayong posibilidad ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot pa rin po ito ng easterly. So muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan sa posibilidad pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 24 to 30 degrees Celsius at sa Davao naman ay 24 to 33 degrees Celsius.
At dahil po sa epekto ng shear line ay meron tayong pinalabas na weather advisory kung saan ngayong araw ay meron po tayong mararanasan ng mga heavy to intense na mga pag-ulan sa area ng Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, dito rin sa bahagi ng Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Samantala, moderate to heavy naman po yung mga pag-ulan sa Palawan, Oriental Mindoro, maging sa bahagi din ng Marinduque, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, sa area ng Catanduanes, Albay, Masbate, Aklan, Capiz, maging sa bahagi din po ng Samar, Biliran at Leyte. Samantala, bukas naman ay makakaranas pa rin tayo ng mga moderate to heavy na mga pag-ulan dito rin sa bahagi ng Palawan, Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Capiz, maging sa bahagi din ng Masbate, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, maging sa area din ng Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Dulot pa rin po ito ng shear line. So muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan at pagiging alerto po. And makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga LGU, lalo na po dun sa mga areas natin na prone sa flash flood at sa mga landslides, and also dun sa mga areas din po na patuloy pa rin nakakaranas ng mga pag-ulan simula pa nung mga nakaraang araw. And para naman sa lagay po ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Ngunit iba yung pag-iingat pa rin para sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon, maging sa silangang dagat baybayin ng ating bansa kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon pa rin po yung lagay ng ating karagatan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 6:17 ng umaga at lulubog mamayang 6:02 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng PAGASA at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Grace Castañeda, magandang umaga po.